Okay, so ngayon naman, ang ituturo ko naman sa inyo yung paglalagay ng column sa Microsoft Word. Okay, so simulan natin. So click natin ngayon itong button. Hanapin natin ngayon ang Microsoft Office. Okay, so saan ba Microsoft Office? Ayun. Ayun. Okay, click natin. Then, click natin ngayon. Ah, teka, nawala. Okay, so lagay natin ngayon. Word. Okay. Click natin to. Blank. Then, open natin ngayon yung previous na ano natin, no, na file natin. So, file. So, hindi natin kailangan i-click tong open kasi eto na. Okay, so click natin to. Tagal ah. Yun. Okay, so eto yung naglagay tayo nung nakaraan. Naglagay tayo ng wrap text, di ba? So, gagawin naman natin ngayon is column. Pwede naman talaga na kahit may wrap text, may column. Okay, so ang gagawin natin, para hindi lang makagulo or para hindi magulo, kasi ang gusto ko kasi mangyari, ika-copy-paste natin ito. Copy-paste natin yan. Baka yung drop cap, tanggalin na rin muna natin si drop cap. Okay. Kasi ang reason, gusto ko makita ninyo kung paano maglagay ng column. Pero pwede naman tayo mag-copy-paste ng kahit may drop cap siya. Okay lang. Kaya lang, tanggalin muna natin para hindi magulo. So, lagyan na lang natin yung drop cap uli pagkatapos natin lagyan ng column. Okay? So, click muna natin to. Tanggalin muna natin to. Select muna. Ayan. Then, click natin ang delete. Ayun. So, itong drop cap, ang gawin natin, highlight natin, left click. Okay. So, gawin natin is insert. Okay. So, click natin ngayon itong drop, click, then none. Ayun. Para bumalik siya sa normal. Okay, gusto ko nga sana mangyari, eh, wala na rin muna tong border. Pero sige, pwede naman may border. Okay, so kunyari lang, marami na tayong naisulat. Kunyari lang. So, kaya tinanggal ko muna sila. Balik na lang natin mamaya. Okay, so Left click. Okay, highlight natin muna. Yun. Then right click. Copy. Then paste natin. Right click again. Yan. Paste. Ayan. Kunyari, marami na tayong naisulat. Okay? So, pwede na muna yan. Okay. So, gagawin natin ngayon. Click naman natin etong page layout. Click. Ayun. So, nakita natin yung column. Click natin ngayon. Ayun. Pwedeng 2 column. Ayun. Di ba? Or pwedeng 3 column. Pero 2 column na lang. Para mas magaling. Ganun din naman. Kung 3 column, click natin. Ayan. 3 column. Ayan, pwede rin. Ayan. Pwede rin yan. Kaya lang, mas maganda kung 2 column na lang. Teka, medyo ano ba nangyari? Nano yung mouse? Ayan. Ayan, pag 3 column siya. Di ba? Ayun. Okay din naman. Di ba? Pwede kang maglagay din ng ano dyan, ng wrap text at drop cap. Pero gawin lang natin 2 columns. Click natin to. 2 columns. Ayan. So, lagyan natin. Balikan natin yung drop cap. Okay, so highlight lang natin to. Okay, so highlight. Then, insert. Then, drop. Ayun. So, ano ba yung font natin dito? So, select na lang natin. Again, so, home. Then, gawin natin Algerian ba yung dati? Algerian. Okay. Then, gawin natin blue. Ayan. Okay. Now, lagay tayo dyan ng, ano, ng wrap text. So, again, insert, shape, ito, itong rectangle. Click. Click natin, ayan. Okay. Click natin to. Ayun. Right click. Add text. Okay, lagyan natin. Welcome to Microsoft Word.
Okay. So, gawin natin. Yan, dito sa banda rito. Okay. Now, after that, so habang nakaselect siya, pwede natin click na lang dito kahit hindi na tayo mag-right click, no? Okay. Click natin untight. Ayun. Ayun, nahawi na, di ba? Ayan. Ayan. Okay. Ganun lang kadali. So, hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang mga tutorial.